Good day kapadyak and welcome to Shop Vlog. Sa video natin ngayon, pag-uusapan natin ang tungkol sa steering at handling ng bisikleta natin. O tara! Kung bago ka lang sa channel ko, huwag kalimutan mag-subscribe at i-click yung bell icon para notified ka sa mga future videos ko. Di ba like na rin? Pag gumamit ka ng mahabang handlebar, ang kamay mo sa kabraso mo, naka-stretch out na. Kapag liliko ka na o magko-cornering ka, mahihirapan ka. Saka parang mabigat yung pakiramdam. Kasi yung braso mo, hindi na gaano nagfe-flex. So yung arko na ginagawa mo, maiksi lang. Yan, ganyan lang, masyadong tight.
Tight, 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 yeah!
Maganda rin naman ang mahabang handlebar kasi stable ang bike mo, lalo na kapag mabilis yung takbo mo or palusong ka ng medyo mabilis. Mas nabibigyan mo ng stability at control yung ride mo. Kapag maiksi naman yung handlebar mo, so kunyari hanggang dito lang yung handlebar mo, yan, wala tayong sample ng maiksi eh. Kapag liliko ka, mas malaki yung angle na magagawa mo. Yan, diba? Kasi nagfe-flex na yung braso mo. Hindi siya stretch out. Unlike sa mahaba, ang hindi lang maganda sa maiksing handlebar, hindi na siya ganun ka-stable, lalo na sa high speed at palusong. Imbis na kontrolin mo yung handlebar, mas focus ka para ma-stable siya. Hindi siya gumanon-ganon sa pababa o sa high speed na takbuhan. Isa pang nakakaapekto sa steering, itong stem o yung haba ng stem. Pag naka-short stem ka, mas relax ang position mo, saka mas mabilis yung reaction ng steering mo o yung sensitivity niya. Pag mahaba naman yung stem na gagamitin mo, mas lalayo ang handlebar sa'yo, kaya magiging stretch out yung kamay at braso mo. Kaya ang mangyayari dyan, mabagal ang liko mo. Mas less sensitive siya. So yun guys yung mga kaapekto sa steering mo. Haba ng handlebar, saka haba ng stem. So ngayon naman, bibigyan ko kayo ng basic idea kung ano yung combo na kailangan mo. Kung gusto mo yung pakiramdam ng mahabang handlebar, yung stability niya kapag kumo-corner ka, pero nababagalan ka sa liko niya kasi nga mahaba, Mas maganda sa iyo, kombohan mo siya ng short stem. Para kahit mahaba siya, hindi magiging stretch out yung kamay mo. Ayan, magkakaroon ka ng wider angle kapag liliko ka. Mas bibilis na yung liko mo at magiging sensitive siya. Stable siya at meron kang control. Kung gagamit ka naman ng maiksing handlebar at gusto mo yung pakiramdam ng maiksing handlebar dahil gusto mo yung nakakasingit-singit ka, pero gusto mo naman medyo mabagal lang yung liko, less sensitive, ang magandang stem dyan ay yung medyo mahaba. So yun yung mga basic combo sa handlebar saka sa stem. Pero yun nga, iba-iba pa rin tayo ng trip. Ang setup ko dito kay Schwinn, maiksing stem at maiksing handlebar. Mas gusto ko lang yung sensitive yung pakiramdam niya, yung handling niya. Kung gusto mo rin ng sobra sa sensitivity, short stem saka short na handlebar. Kung trip mo naman yung talagang stable siya, mahabang handlebar saka mahabang stem. So yun guys, ang basic idea ng steering at handling. Kung nakatulong itong video na to, leave a like. O kung may katanungan ka pa dito sa steering at handling, comment down below lang. Ikaw kapadyak, ano ang combo mo sa handlebar saka stem? Comment down below. So yun lang guys. Ayos! Whee! O kapadyak, kung na-enjoy mo itong mga video ko, leave a like at i-share mo na rin sa mga tropa pips mo. Makakatulong ito sa channel. Kung gusto mo pa manood ng ibang video, ito, meron pa tayo. Hindi tayo nauubusan. Ayan, katulad nito, saka ito. Oh, nood ka na. Madami pa tayong mga video na i-upload. Kaya, mag-subscribe at i-click yung bell icon para notified ka sa mga future videos ko. Maraming salamat. See you next time.